Ah, magandang araw mga kantabay. So ngayon may bubuksan tayong ah, parcel. Ito yung in-order natin mga kantabay para mabilis yung paggawa natin ng mga gamit. Ano? So madali lang naman itong ano, yung parcel na dumating. Hindi naman tayo nahirapan. Ano? So ayan. So okay naman yung kanyang ah, pagkabalot, bubble wrap. Ano? So in-order natin to at uh, ito ibabahagi natin sa ating uh, mga kasamahan sa spiritual. Kaya ito mga kantabay ay uh, binili ko talaga sa shop para uh, makapagkasa na naman tayo ng bagong gamit. No? So i-reveal natin yung ano, kung tama talaga yung uh, naibigay sa atin, no, na gamit. So mega love shout out po sa lahat sa mga uh, antabay natin yan. Dati mga kantabay ay bumili na tayo dati nito. Ano? So yung kada dalawa order ay di bali ang order pala natin mga kantabay ay tatlong order. So ayan. So ayan, so ito yung nasabi ko. So pag na-order ka ng ano, uh, isang order, di bali ko siyang dalawa siyang small ano, Santo Cristo. So mura kasi ito mga kantabay, ano. So itong dalawa ay nasa twenty pesos ang isa. Ano? So ngayon um, mangangalap tayo ng uh, paglalagyan nilang krus. Ito yung si mismong ano, Santo Cristo natin. Check natin. So napakaganda niya mga kantabay, no? Ito ay bronze, pero silver yung ano siya. Ayun, napakaganda mga kantabay. Dati meron na tayong na binili nito, no, na ganitong itsura. Ayun. Napakaganda mga kantabay na uh, pagsisimulan ng mga nagsisimula sa spiritual. Ayan.
Di naggastos lang tayo ng ano kantabay, uh, sixty pesos uh, plus eight pesos para sa shipping fee. So yun, so gagawa na lang tayo ng cross niya. Yan. Ito yung iba pa. No, napaganda. So ito ay ilalagay natin sa ating altar para mabigyan ng uh, blessed na galing sa ating Panginoon. So ayan. So napaganda niya. Hmm. Napaganda mga katabay na gamit. Hmm. So ayaw mo nila magpakita, nagbe-blurred sila, no. Saka mga katabay ay meron din siyang kasama uh, inri. Ito yan. Ito yung ilalagay natin sa taas ng cross. So ito yung inri niya. Ayan. So ayan. So pasilip nila, ayaw talaga nila magpakita. Kahit sabihin natin ay nahawakan pa lang natin siya, ayaw nila magpakita talaga. Oh. Blurred. Nagbe-blurred sila sa camera kahit i-focus na natin mga kantabay. Ayan. Ah, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. No. So ayan. Two pieces ang kada sarang isang order. So hindi ka na lugi. Ito kasi ano, pag linagay ito sa Dignum, mataas na yung price niya. No. So sabihin natin one ano one hundred fifty, depende sa klase. So ayun mga katabay, ano. So i-update ko kayo sa susunod na upload ko na ipagawa natin ng cross, yung ibabahagi natin sa ating mga kasamahan. Ayaw talaga magpakita nila. Nagbe-blurred yung ano natin, uh, camera. Ayan, oh, so ayan, nagpakita rin saglit lang. Hmm. Ayan. Bago kasi mga kantabay, solid siya, oh. Hmm.
May lagnat ka, anak. Okay pa kaya? Ala, Kailangan pa i-shake.
Ayan. So maraming salamat kantabay at ingat tayo lagi at lagi kayong magdasal. Ano? Nasa atin pa rin yung pagdarasal, ano?
May lagnat ka na.
Ano?
Sayang, may mga natuyo na. Mommy, para no sayang, mag-Tempra No Shake Formula.
Ayan. Salamat lagi.
Consistent ang dose, kaya no worries.
Ayan. So ingat tayo mga tabay at God bless po sa lahat. Salamat po, subscribe, like, and share.